Hey, magandang umaga or gabi or hapon kung anong oras man po kayo nanonood mga ka-FireBeast, no? Kumusta? O, pasensya na po. So eto mga ka-FireBeast, no, hawak ko ngayon ng ating mga F1, no? Full brothers po ito mga ka-FireBeast, yan. Yung isa is solid black skin, parang gray na siya, no? Pero parang kanaway na rin lalabas, no? Napakaganda nito mga ka-FireBeast, no? Yan. So mga ilang buwan na lang, no? Mga siguro mga December magkaka-spar na rin to. So tignan natin, no? So bago tayo mag-out mga ka-FireBeast is titignan muna natin yung laro nila, no? Bago tayo makapag-out. Syempre ayaw natin mapahiya sa ating mga buyer, no? So hello nga pala sa ating mga buyer ng mga nakarang araw, no? Maraming maraming salamat sa pagtangkilik po sa ating mga linyada. So kahit marami na pong magagandang breeder dyan ng Peruvian, magandang linyada, so hindi nyo pa rin ako kinakalimutan, no? Pinabalik-balikan nyo pa rin ang aking linyada, FireBeast Game Fowl mga ka-FireBeast. Maraming maraming salamat po. So bago alat mga ka-Fire